Andito po tayo ngayon sa Assima Mall, Kuwait. Ang laki po nito sa loob. Dito po tayo sa loob ngayon. Ayan. Ang laki ng Assima Mall. Dito po yan sa Kuwait. Dito po kami ngayon. Ang laki ng Asima. Dito po kami sa taas. Ayan, oh. Okay. Ang laki oh. Ganda no. Arabuso.
Hindi natin makita paano po yung ginawa natin. Dahil?
Ang ganda oh. Ang ganda nga eh. Ang laki. Hi sir. Hi ma'am. Kabayan. Ganda, ang laki ano? Oh? Ayan po yung isa namin ginawa rito sa Assima Mall. Ayan oh, ang ganda niya oh. Ang ganda. Sultan Leset. Ang ginawa namin sa Assima Mall nung araw. Ang ganda niya oh. Hmm? Ganda niya, isa sa mga ano yan eh, ginawa namin dito. Ayan oh. Kia. Ayan no. Ito po ang Assima, ang laki niyan. Ang laki ng Assima. Dito na tayo dumaan no. Ito so. Ano ang Assima. Okay. Okay mga kapanig, kung nagustuhan nyo po ang uh, ating video, eh huwag naman po sana kalimutan i-follow ang ating uh, video. Maraming salamat po sa mga panonood nito. God bless to all. Okay.